Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Bre Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM The Music and News Authority Mga brigada ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At gayon. At Narito ang inyo mga taga-pagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Headlines Sa atin po namang, uh, Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Submarine ng Russia mga kabrigada Natagpuan sa West Philippine Sea Pangulong Marcos na ngayon sa ulat. Ang China naman muling nang haras na mga mangingis ng Pilipino sa Rosal Reef. Samantala, bangkay ng dalawang senior citizens na tinangay ng baha sa Kabusaw, Camarines Sur, natagpuan na. Isa pang casualty, napaulat din sa Camarines Norte. Isa namang haos sa uh, official aminadong kakapusin ng panahon ng sinumang maghahain ng impeachment complaint uh, laban kay Vice President Sara Duterte ngayong buwan. Uh. Kapatid naman ni Mary Jane Biloso na na dito sa Pilipinas. At dagdagbawas sa presyo ng produktong petrolyo kasado na bukas. Uh. Buong puso, kasama ang buong versa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistencia ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa dalang hali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ngayon mga kabrigada na lunes, December 2, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco kada nationwide. Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, itong pirma ng Philippine Coast Guard or PCG at ng Philippine Navy ang presensya ng isang Russian attack submarine dyan sa area ng West Philippine Sea. Ayon pa sa militar, ang UFA 490 ay nest ng Philippine Navy warship FF150. Unang napaulat ang sightings ng Kilo 11 UFA attack submarine ng Bansang Russia. monitorian mga kabrigada sa layong 148 kilometers dyan sa kanluran ng Occidental Mindoro. Depensa naman ng Russia, pinahupa lamang daw nila ang sama ng panahon habang pabalik na sa kanilang bansa. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Kakaugnay pa rin ang balita mga kabrigada, sighting ng Russian attack submarine sa, sa bisinidad ng West Philippine Sea, ikinapahala ni Pangulong Marcos, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo. Brigada, Brigada. B -b -b line. report. Nagpahayag ng pagkabahala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa napaulat na sighting ng isang Russian attack submarine sa bisinidad ng West Philippine Sea noong nakaraang linggo. Sa isang ambush interview sa Marikina, tumanggi ang Pangulo na magbigay ng detalye ukol sa sighting ng Russian submarine na UFA. Gayun pa man, iginiit niyang ang anumang uri ng pangihimasok sa West Philippine Sea, pati na sa Exclusive Economic Zone at baseline ng bansa ay nakakaalarma. Sa ngayon, ipinauubayan na muna ng Pangulo sa militar ang pagsisiyasat at aksyon na hinggil sa insidente. Aminado naman ng presidente na isang bagong problema ang lumitaw para sa bansa dahil dito. Kinumpirma na rin ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy ang sighting ng submarine na namataan 148 kilometers o so 80 nautical miles mula sa Occidental Mindoro. Ang Russia ay kilalang kaalyado ng China na agresibong nangaangki ng teritoryo sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music news or formality of and now we balita nation wide salbrigada muling nakaranas naman ng pang sa mga Pilipinong mangingisda sa video mula kay Philippine Coast Guard spokesperson to the West Philippine Sea, Commodore Jay Tariela, nakita ang paglipad ng isang People's Liberation Army Navy helicopter malapit huyan sa bangkang pangisda natin dyan sa Rosol Reef. Kaagad naman mga nagdeploy ng dalawang vessels, ang BRP Melchora Aquino at BRP uh, Cape Engano, ang Philippine Coast Guard para sa kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. May walay na report, nakita din ang pag-shadow ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na nag sa mga mangingisda. Sinabi pa ni Tariela na natili pa rin mataas ang kumpiyansa at siyang tiwala ng mga mangingisdang ipagpatuloy ang kanilang ginagawa dahil sa commitment ng pamahalaan na hindi isusuko ang ating teritoryo. Uma, ataw, Michael我覺得 sa iba pang balita, mga kabrigada, bangkay ng dalawang senior citizen na tinangan ng baha sa Kabusaw, Kamarinisor, na natagpuan ng Brigada Joel Jeremias, Ibrigada mo. Brigada, Biljana, Biljana, b -b -b report. Pareho ng natagpuan ng bangkay ng dalawang senior citizens na inanod linggo ng umaga, Desyembre 1, 2024, sa Kabusaw Kamarinisur. Pababatid na apat na senior citizens ang nagtangkang dumaan sa spillway sakay ng itray kahit na malakas na ang agos ng tubig baha dahil sa ulang dala ng shoreline. Ang mga ito ay magsasamba sana dalawa sa kanilang na-rescue habang dalawa ang hindi pinalad unang natagpuan dako alas 5 kaninang madaling araw ang katawan ni Jesse De Los Santos at bandang alas 7 naman ng umaga si John Grimploma. Halos nasa isang lugar lamang sila ng ilog mula sa kailang kinabagsakan kasamang sinasakyang e-trike na unang nakuha. Papanayam naman ng Brigada News sa Baminaga, kay Biyong Barangay Kagawad Lani Boising Buracay. Sinamin itong lagi silang nagpapaalala sa kailang mga residente na sana kung may bahana, huwag nang pumilit pang tumawid. Kasi ng ibang residente po, nagtabang na po para uh, matidsid, uh ang nasabing hinahanap niyo po na si John si uh, sa kasi sa hirap hirak mo po nako mahal na, na amang po giraray. Nasa mabuting kamay na rin at nagpapagaling ng dalawang nakaligtas na senior citizens na nakatalon kaagad bago patuloy patuloyang nahulog sa spillway ang sinasakyan nilang e-trike. Sa so ngayon, unti-unti nang umaayos ang lagay ng panahon sa Kamarinisor. Balik eskwela na rin mamayang hapon, subalit kung hindi pa may puder pa ang mga school head at mayor na huwag na munang magbalik ang klase. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Joel Jeremia, Sanguano 3.1, Brigada News FM Naga, The News Authority. Brigada naga mga kabrigada, dumako tayo ng Brigada News FM DAEF. Isang patay matapos anurin ang limang bangka sa Camarines Norte. Dulot din ng malakas na pagbuhos ng ulan. Brigada Christian Mago, ibrigada mo! Brigada Report isa ang kumpirmadong patay habang isa ang isinugod sa ospital matapos anurin ang limang bangka sa karagatang sakop ng barangay Bagasbasa, sa bayan ng Daet at bayan ng Mercedes Camarines Norte. Ang lalaking nasawi ay natukoy na ang pagkakakilanlan subalit magaalas alas 9 ng umaga kanina ay hindi pa rin ito naaalis sa naturang bangka dahil sa lakas ng alon at dahil na rin sa mga nakadag-an na materyales na mula sa nasabing sasakyang pantagat. Buo pa halos ang bangka Inanod sa pangpang ng dagat, subalit dahil sa lakas ng hampas na mga alon, ay unti-unti itong nasira at naturog. Sa limang bangkang inanod, dalawa lamang rito ang napunta sa pangpang. Ang isa ay nasa may bahagi ng Bagaspas Beach at ang isa naman ay nasa may Mercedes PNP. Habang ang tatlong bangka ay napunta naman sa bandang gitnang bahagi ng dagat, kung saan sa kasalukuyan ay ongoing pa rin ang isinasagawang retrieval operation ng Philippine Coast Guard at PNP Maritime Group upang beripikahin kung may tao pa ba o wala na at kung meron man ay matulungan ito at maiuwi sa kanikanilang pamilya. Bukod dito, ilang lugar din sa probinsya ang nakaranas ng pagbahan itong weekend kung saan agad na inilikas ito ng PDRRMO at MDRRMO sa mga evacuation center. Kanselado na rin ang klase mapapampubliko o pribadong paaralan sa probinsya ngayong araw until lifted matapos itaas ng DOST pag-asa sa Red White learning level ang buong probinsya kahapon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News sa Femda at the Music and News. Oh, Ito namang isang house official aminadong kakapusin ang panahon na nang sino mang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong buwan. Na. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada Report. Aminado, si House Secretary General Reginald Velasco na kakapusin na sa panahon ang sinumang maghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ngayong Disyembre. Sa panayam kay Velasco, ipinaliwanag nitong kakailanganin ng sampung session days para ma-proseso ang impeachment complaint kung saan personal itong tatanggapin ng Secretary General. Sa, sa ilalim anya, sa initial assessment ng Office of the Secretary General ang complaint upang makita kung valid ito at may laman at saka i-refer -re sa Speaker of the House na siya namang magpo-forward sa Committee on Rules. Ang Committee on Rules ang magre-refer ng impeachment complaint sa Committee on Justice. Pero sabi ni Velasco, tila maghihintay na ang magsasampahan ng January 3... 13 o pagkatapos ng Christmas break dahil Syam na session days na lang ang nalalabi. Sa ngayon ay wala pang naghahain ng impeachment complaint laban sa bise Presidente. Nilinaw naman ng opisyal na hindi naman ibig sabihin nito ay malabo na ang kabuoang proseso hanggang sa eleksyon. Bagamat mas matagal ang usad sa Justice Committee kung saan tinutukoy ang sufficiency in form at substance ng reklamo. Ang impeachment complaint na iyahain na private groups o mga individual ay kailangan ng endorsement mula sa isang kongresista. Kapag house member naman ang naghain ay otomatiko na itong tatanggapin ng Secretary General samantalang ididiretso na sa Senado ang impeachment sa lagdaan ng one-third ng Kamara ang complaint. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News All for Bagong Bago Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada ang impeachment parade laban kay BP Sara mukhang magpapatuloy daw ayon yan kay Senador Amy Marcos. Brigadaan Cortes, i-brigada mo. Brigada. Report. ang tiwala ng Senadora Amy Marcos na ipag- patuloy pa rin na ang Kamara ang pag nito ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. itay base umano sa mga pahayag ng ilang mambabatas at maging sa impormasyong kanyang natanggap na itutuloy ang pag-impeach kay Sara sa panahon na iutos ito ng pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez. Pero gate niya, kung matuloy man ito ay magdudulot lang ito ng pagkakawatak-watak bagay na sinabi rin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Ay pa kay Estrada, kung matuloy man ito ay matitigil ang kanilang trabaho sa Senado. Katulad na nangyari nung mupo siya bilang impeachment judge. Maliban pa hindi rin daw ito magdulot ng pagbaba ng ekonomiya ng bansa, katulad na nangyari sa impeachment sa kanyang ama. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music news of... Brigada Balitan Nationwide sa Tanghali Ang PNP naman mga kabrigada ay giniit na mananatiling tapat sa kanyang mandatong ipatupad ng batas ng walang takot at pabor sa kahit sinuman na Brigada

muling iginiit ng Philippine National Police na mananatili silang tapat sa kanilang mandato na ipatupad ang batas ng walang takot at pabor o kinikilingan sa kahit sino man. Sinabi ito ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil kasunod ng paghahain ng kaso laban kay VP Sara Duterte at dating Vice Presidential Security and Protection Group Colonel Raymond Lachica. Ayon kay General Marbil, ang pagsasampan ng kaso laban sa sino man, man ang katayuan o kaugnayan sa politika ay pagpapakita ng kanilang pananagutan sa konstitusyon at sa mga mamamayang Pilipino. Marami na anya silang natutunan sa nakaraang administrasyon katulad na lamang ng natanggap na kritisismo sa pagpapatupad ng Oplan Tukhang kung saan ang karamihan umano ng mga biktima ay mahihirap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News. Samantala mga kabrigada, 37 election hotspots babantayan sa 2025 election Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo Brigada, live report Nasa 37 lugar na sa bansa ang itinuturing ng Department of the Interior and Local Government na hotspots para sa darating na eleksyon sa 2025. Ayon kay DILG Secretary John Vic Krimulya, karamihan sa mga lugar na ito ay nasa bang sa Moro Autonomous Region in Muslim, Mindanao. Meron din sa 3rd and 4th District ng Leyte at meron din sa Central Luzon. Bagamat mas kakaunti ang bilang ng mga hotspot ngayon kumpara sa nakaraang mga eleksyon, sinabi ni Rimulya na hindi inaasahan ang matinding karahasan sa panahon ng halalan noong Setyembre inatasan ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbilla ang mga hepe ng pulisya na tukuyin ang mga lugar na posibleng maging election areas of concern. Pinag-aaralan din ng PNP ang pangangailangan ng dagdag na puwersa sa mga lugar na maaaring magkaroon ng karahasan kaugnay sa eleksyon. Sa kabila ng paghahanda, ilang insidente na ng karahasan laban sa mga halal at kandidato para sa lokal na posisyon na naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ngayon ay patuloy ang mga otoridad sa paghahanda para sa mas ligtas at papaya pang eleksyon sa darating na taon in the heart of changing lives ito sa si brigada digocusto ng water 5.1 brigada news sa Manila the music news of all kata nationwide sa iba pa ang mga balita, mga kabrigada, nakauwi na ng bansa ang kapatid ni Mary Jane Veloso na si Marites. Sinalubong ito sa naiya kamakalawa na matauhan ng DMW at kagat inabutan ng Financial at Livelihood Assistance. Si Marites ay isa ring overseas Filipino workers sa Riyadh. Unang kinupirma ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdaka na si Marites ay biktima ng pang-abuso ng kanyang employer. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin umano ang pagsisikap ng DMW para gaya ni Marites mapauwi na rin sa Pilipinas si Mary Jane ngayong Pasko. Rapido! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide sa Tanghali! Kabrigada, ng tulong ang malasakit team ni Senador Christopher Bongo sa mga residente ng Sarangani, Davao Occidental. Nakatanggap ang isang daan at labing tatlong ng mga relief items mula sa tanggapan ni Senador Go ay ito sa para nito sa pagkikipagtulungan ng mambabatas sa lokal na pamalaan ng nasabing lugar. Bagong bago, nationwide. Dagdag bawas naman sa presyo ng produktong petrolyo kasado na bukas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo. Brigada. Brigada, report. Simula bukas, ay aarangkada na ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolo. Sa why At ang health news mga kabrigada. Ano ang mga paraan na upang maiwasan ng isang ina ang mga komplikasyon ng postpartum depression? Ang postpartum depression na isang seryosong kondisyon na, na maaaring maranasan ng mga ina pagkatapos mga Ayon sa mga eksperto mga kabrigada, ang mga paraan upang maiwasan ang komplikasyon na, ay ang pagkakaroon ng emosyonal na suporta, pagkilala sa mga sintomas at regular na konsultasyon sa doktor. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa sarili, tamang nutrisyon at regular exercise. Upang mapanatili ang physical at mental na kalusugan ng isang ina, narito naman ang Momslob ES1 Capsule na kasama mo sa iyong postpartum journey. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak ka and starting now with Momslob ES1 Capsule. Brigada balita Nationwide sa Tanghali. balita, balita. na kabayaning pagtutulungan. Kabrigada, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at Juan Tahanan ang mag-asawang Esterlita at Bartolome Kumanda na parehong 75 years old dyan sa may San Pascual, Santa Rita, Samar. Humilingo ng tulong ang mag-asawa para ho sa kanilang gamutan at sa pang-araw-araw na gastusin dahil hirap nila o hirap sila sa kanilang uh, hanapbuhay. Wala silang anak mga kabrigada na maaasahan. Si Tatay Bartolome ay alagain matapos pong may stroke habang o kaya nahirapan siyang mag-isip at kumilos. Madalas ding hindi sila nakakapagpapagamot dahilan sa layo ho ng ospital at kakulangan sa pamasahe. At dahil dito, nagdala ang Brigada News FM Tacloban at one tahanan ng mga pasalubong at mga cash assistance para ho sa mag-asawa. Labis-labis ang saya ni Tatay Bartolome na isang avid listener ng Brigada News FM Tacloban nang makita ang parating na sasakyan ng Brigada. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino naanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List. maraming salamat kabrigada balita, balita. makabayaning pagtutulungan Brigada Balita Nationwide. 66 sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Nationwide, Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mga ka-Brigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines Katuwang ang Maxan Capsule at Mamslab ES1 Capsule Buong puso, kasama, ang buong ng Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Rivera. At sa ngala ni Brigada Leo Navarro Malikdem, ako naman si Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyo, pagkikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Panlita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tundukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.